Ano sa tingin niyo yung relasyon nitong Senate presidency, yung race for the Senate presidency, at saka dito sa posibleng desisyon o boto ng mga senador, doon lang sa initial point na dapat na mag-proceed yung trial? Kasi si Senator Chiz, di ba? Siya yung, uh, of course, gusto niya manatili bilang isang Senate President. Pero sa mga bali-balita at saka sa mga analysis, eh, kailangan niya yung Duterte bloc to support him.
Mhm.
Uh, meron pa kang balita na hindi naman to dinideny, di ba?
Yeah.
Na sina Senators Bam and uh, Kiko nandun sa pag-uusap at the very least na sumama sa majority in support of uh, Chiz Escudero.
Mm.
Anong basa niyo in terms of uh, how this race for the Senate presidency could relate to the possible vote for the dismissal of uh, the impeachment case?
Um, sa totoo lang, tinitignan ko base din sa aking nakakalap na impormasyon, yung pagpili ng Senate Presidency, yung kunyari yung mga susuporta kay Senator, ah, Escudero, hindi lahat 'yan ay, ah, ano, ah, sang-ayon dun sa outright dismissal, 'di ba? Doon naman ganun din sa mga susuporta kay Senator Sotto, hindi rin lahat ng susuporta dun ay sang-ayon na ituloy yung, ah, impeachment.
Mm.
Kaya medyo komplikado yung yung kumbaga nakakadagdag sa komplikasyon yung pagpili ng Senate Presidency, but hindi necessarily na naguguhit niyan kung ano yung battle lines, ika nga, as regards to impeachment. Tapos ito 'yan, meron ka pang pangatlong, ah, ano dito, botohan, yung conviction or acquittal. So yung pagpili ng senador, ah, Senate President, ay ibang usapin yon.
Yes.
Then yung pag, pag, ah, decide kung i-dismiss or itutuloy yung impeachment trial, ibang desisyon din yon. Then finally, yung verdict. So hindi necessarily pare-parehas yun. Hindi necessarily pare-parehas. Kaya, um, ano ang dynamic dyan ngayon sa Senado, may kaguluhan, kaya nga mas pabor sa kanila na madesisyonan na lang ng Korte Suprema para yung mga gustong ma-acquit si Sara Duterte at yung mga nasa gitna, yung mga naglalaro, ay hindi na sila kailangan mailagay sa ila-, sa alanganin. Kaya yun yung ano dito, that's where what we're faced, faced with.
Pero parang napa, napakalamyang ano naman ano, napakalamyang ruta kasi unang-una dapat ang responsibilidad na i-try and decide impeachment cases yung mga senador. Eh, dinelay nila rin sobra-sobra eh. Kaya umabot dito sa punto na ito, and until now, wala namang T R O on Sup-, Supreme Court. Tapos all of a sudden, kung sakasakali na, we're talking about scenarios, biglang magdidesisyon ng Supreme Court na, ah, hindi, dapat hindi matuloy impeachment trial na yan. Parang, parang nagkakagaguhan, no, along the way. <laughs> Kasi dapat ginawa yung trial na yan at the very, ano, ah, sooner than later.
Oh, well, yeah. Hmm. Oo nga eh. Um, kaya nga 'di ba yung kasabihan eh, kung gusto may paraan, kung ayaw may dahilan. So ayan, very much applicable yan dito sa kaso na ito. Kaya nga ang, ang, ah, kailangan nating bantayan, again, next week pwede na magdesisyon yung Korte Suprema na i-dismiss itong Sara impeachment. Kaya ito, ah, meron tayong mga ilang activities, yung Tindig Pilipinas and other civil society organizations will have a press con tomorrow about the upcoming activities, no? Makilahok tayo, paramdam natin sa kanila kung hindi man tayo physically makakasama dun sa mga, mga mass actions on the ground, eh, um, sana kahit sa, sa social media ay ilabas natin yung ating mga hinaing at suportahan natin, i-share natin yung mga mensahe na nag, ah, ah, sasabi na ipagpatuloy ang impeachment para managot itong, ah, si Sara Duterte. So yun yung pwede natin gawin. Okay, next, itong ang doon sa impeachment kasi, yung sa assuming hindi magdesisyon next week yung Korte Suprema, pe-, kung hindi pa nila, hindi pa sila ready. So dalawang pwede mangyari sa, o tatlo ang pwede mangyari sa, sa impeachment court sa Senado on July twenty-nine, which is the day after the SONA.
Mm.
So una, magmo-move sila to dismiss. Pangalawa, magmo-move sila to suspend. Sabihin nila, antayin natin yung resolution ng Korte Suprema, ah, kasi baka sabihin nila, dismiss ito, magiging moot. Yan. Or, yun na nga, um, pagka dineny yan, magpapatuloy yung impeachment trial. So magbobotohan sila on those, on those fronts. Pagka natalo o yung outright dismissal or yung suspension, magtutuloy-tuloy na to. Wala nang dahilan para i-delay ito. At pagka nagtuloy-tuloy na yung impeachment trial na yan, mahihirapan na rin yung Korte Suprema at some point na humarang dyan. Kasi talagang lalabas, eh, nagiging kasangkapan sila ng, ah, mga uh, Duterte camp.
Mm. Ito nga rin po yung dating lagi kong binabanggit dito, no? Bakit importante magkaroon ng trial? Para magkalabasan ng ebidensya at masagot yung mga seryosong alegasyon laban sa Vice Presidente. Pardon me for the term na gagamitin ko po, no, Senator Trillanes. Kasi napakaseryoso ng isang alegasyon doon pagdating sa bank accounts at kayo po yung simulat sapul yung nag-a-accuse dito sa bank accounts ni itong si Sara Duterte at saka ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tulad ng binabanggit ko dati, eh kung wala palang basehan yan, kung walang kwenta yung alegasyon, eh di pag nagkaroon ng trial, sasabog sa mukha ni Sonny Trillanes na siya ay nagsisinungaling. Wouldn't that be very, ano, uh, hindi ba poetic justice yun at the very least kay Sara Duterte kung umabot sa ganung punto, di ba?
Yun. So g- gano'n na nga mismo, ano, Christian. At ito lang, ano, para mabigyan lang natin ng idea. Kasi ito yung uh, itong sasabihin ko, ito yung dahilan, well, among others, ano, kasi mabigat din yung Confi Funds issue. Mabigat din yon, tapos yung yung assassination plot issue, mabigat din yon, et cetera.
Yes.
Pero itong sa ill-gotten wealth, yung sa bank accounts, just to give uh, your viewers an idea kung ano yon. So we're looking at uh, three specific issues. Una, yung kanyang bank account, yung kanila lang ni Mans Carpio. Ito pa lang, eh, mahigit na to dun sa dineclare niya sa S A L N niya. Remember, ang reckoning lang natin dito is yung S A L N. At yung konteksto na yung Duterte family, ang projection nila nung twenty sixteen pa hanggang ngayon, eh mga simpleng tao daw sila, kumakain sa karinderya, di ba? Um, ang projection nila na talagang simpleng mga tao sila. So dito sa issue na ito, sa article of impeachment na to, madudurog yung ano na yan, yung myth na yan. Makikita ng taong bayan na hindi totoo yan. Okay. Pangalawa, yung sa joint bank account ni Duterte, the father, at ni Sara, um, ito yung main account. Ang total transactions nito, ang kagaya ng mga earlier pronouncement, total transactions no, in, in and out, ay mahigit dalawang bilyong piso. Okay. Pero, ito, para lang magkaroon ng idea kung magkano ang nilalaman ng uh, bank account na ito, merong um, ano, from twenty eleven to twenty fifteen, a series of withdrawals na umaabot sa four hundred fifty-four million pesos. Kasi puro withdrawal lang eh. Walang deposit.
So ano ibig sabihin nun? Kung nag-withdraw ka na ang total four hundred fifty-four million na walang pumapasok, ibig sabihin nun at the very least four hundred fifty-four million pesos yung laman nung account na yon. Yun pa lang.
Mm.
At yan pa, pag nakita nila yan, aba, mabigat yan. Di ba? Uh, scandalous amount yan, especially for a family na nagpapanggap ng mga simple na mga tao na hindi kurakot. So next,
At wala sa S A L N ba yan? Sorry, wala ba sa S A L N yan?
wala sa S A L N to kasi talagang ang declaration niya sa S A L N niya eh um, parang less than five million pesos lang yung ano nila eh, savings eh, kung ano man. So ito four hundred fifty-four million, tapos meron pa siyang one million dollars. Ha? one million dollars. Okay. So yan yon. Yung pangatlong issue dito ay yung mga pagkaperahan na galing kay, sa isang drug lord na partner ni Michael Yang na si Sammy Uy. So, andirito, uh, remember itong si Sammy Uy, sinabi ni Lascañas ito, ito yung uh, drug lord na frontman ni, ni Michael Yang sa Davao. Siya yung nagka, gumagawa ng ilang mga legit businesses, et cetera para lang to cover. Pero nandoon siya sa ilang mga E J case sa pagpatay sa mga ano, mga testigong kalaban uh, sa mga nag-report ng kanilang mga shabu laboratory. Anyway, nandoon yan. So ano yung nandoon sa mga pagkaperahan? Ang total na ibinigay ni Sammy Uy sa pamilya ni Duterte, si Duterte mismo, the father, Honeylet, um, Sara, Pulong, Baste. And itong si Honeylet, ano niya, joint account sila ni Kitty. Joint account. Kaya si Kitty ay ano rin, beneficiary ng um, proceeds from the illegal drug trade. So ito to, one hundred eighty-one million pesos. Dividendo ito kasi ano, ilang beses sila binigyan. Every six months, inaabutan sila ng pera. Uh, from seven million to ten point six million. So mga, mga forty to fifty million pesos every six months ang binibigay ni, ni um, uh, Sammy Uy dito sa Duterte family. Kasi sabi ko nga, ano bang, ano bang negosyo ang nagbibigay ng ganyang kalaking uh, dividendo? Tapos, yun na, yung sinabi ni Lascañas na drug lord yan si Sammy Uy. So yun ang mga issues. Pag nakita ng taong bayan yan, one hundred eighty-one million, tapos dividendo kasi. Talagang nag-cheque yung ibinibigay sa kanila na nasa pangalan nila. So every six months yan.
So, how confident are you with the evidence that you had in your possession at yung ilalabas niyan sa impeachment trial kung sakaling matuloy po yan, kaugnay diyan sa mga bank accounts na binabanggit ninyo?
Very confident tayo kasi unang-una, 'di ba, na na confirm na natin ito nung nagde-deposit ng mga, ah, nominal amounts dun sa ano, existing yung account, eh, existing siya to this day, no?
Yeah.
Tapos nung pumunta kami sa B P I, Julia Vargas, eh, nakausap ko yung branch manager mismo, eh. Si Panelo, kasama ko doon sa branch na yon, yun yung sinasabi niyang ito, merong special power of attorney daw siya na pumayag si Digong na ilabas yung account. Pero hindi naman yun na nakasulat. Remember yung engkwentro namin sa B P I Julia Vargas?
Yeah.
O sige, sabi niya, kung totoo yan, kung ano ka, magkita tayo doon. Eh doon pa lang ako yung sumipot, siya hindi. So alam mo nang nagtatago siya. Tapos yung branch manager mismo, sinabi mismo eh, na pwede, pwede na siyang magbigay ng statement of account. Pinigil sa pinigil siya ni Panelo, sabi niya, wag. Ang hinihingi lang ni ano yung certification na hindi lumagpas ng two hundred million, sabi niya.
Mm.
Eh sabi nung branch manager, kung ganyan, matatagalan pa yan. O, pero kinalaunan, hindi naman lumabas yung certification precisely kasi lumagpas ng two hundred million. And finally, yung pang, eh, pangatlong proof ay si Duterte mismo, inamin niya na totoo yung bank accounts. We have him on video, sinabi niya more or less two hundred million daw ang pera niya. Kaya yun yung, ito yung mga pruweba natin na totoo. Tapos eventually yung mga demeanor niya, di ba?
Mm.
They had plenty of opportunities to debunk my claim, pero nakita mo, nag, nag, nanginginig doon sa Quadcom. He was challenged to sign the, the waiver of, uh, deposits. Wala eh. Uh, waiver dun sa bank secrecy law, hindi niya ginawa. Yun.
Nagpa willing na nga kayo magpasampal, eh, 'no? Tsaka naalala ko diyan, 'di ba, there was a time that Duterte himself, ah, claimed that you had bank accounts naman dito sa Singapore and then you went to Singapore para patunayan na wala, and then nung lumabas nga na peke yung accusation ni Duterte, bigla siyang umamin, <chuckles> inimbento niya.
Mm. Yeah.
Tama, 'di ba?
Yes, yes. Uh, yes.
Naalala ko yan, eh.
Oo. So, ga-, ganun yung demeanor kung inaakusahan ka na hindi totoo. Talagang dali-dali, you will have to disprove it. Pero sa kanya, kung ano-anong smoke screen ginagawa niya all these years. Kaso hindi, hindi natin tinitigilan tong issue na to. Ngayon dito sa impeachment trial, once and for all, lalabas na ito. Kaya sana yung Korte Suprema ay, uh, payagan na finally na magtuloy ito para magkaalaman na.